Okay guys, meron tayong ano dito, gamit isang grinder, angle grinder. So biglang umusok dito sa kanyang likod, dito sa puwitan niya dito ba. So pag bukas natin, ito yung nakita natin guys. Ito, itong wire niya sunog, nagdumikit pala guys habang tayo nagtatabas ng angle bar. Umuusok. Kala ko kung saan galing yung usok, nandito lang pala sa hinawakan kong grinder guys. So ngayon, ang gagawin natin, idudugtong lang natin to guys. Ito. Kasi sunog po siya talaga. So ganito lang guys. Ah. Dito yung kanyang ano dito sa ito, terminal niya sa kabila. Tapos yung isa dumiretso dito. Ito. So matigas kunin to. Kaya ang ginawa ko guys, dinudugtong ko na lang dito at lagyan na lang natin ng electrical tape. Dito naman sa kabila may bolt siya. So madali lang tong may bolt, walang problema. Ang kaso itong isa, nilagyan ng itong tawag nito guys, insulator. May pitin lang ba. So itong isa, ipit lang natin itong kanyang screw dito, pang-ipit ng wire. So yan. Okay, kailangan to walang ano guys, walang sabit sa ano. Lagyan lang natin itong electrical tape guys.
Okay, ito na. Saan ba ito dadaan? Ito lang siguro, no? Ito isa. Dumaan to dito. Dito siya dumaan ganyan. Ang ganyan ya. So dito siya nakapwesto. Itong isa. So dito natin to ipwesto guys. Dadaan yung isang wire dito. Ayun. Short na ata. Uh-huh. Hmm. Tanggal dyan. Okay, dito. Dumaan siya. Tapos dito guys, ano na lang natin to ganyan. Ayan, ganyan. Tapos dito yung clip. Okay. Eh. Dito pala yung switch niya guys. Ayan.
Yan kanyang switch eh. Eh, cover na natin para matesting natin kung ayos lang ba. Ganyan yan. Saan ba yung screw na niya? Dito. So balikan yan siya guys. Yan. Okay. Okay. Yan. Okay. Screw natin guys dito. Okay. Testing natin. Baka hindi aandar. Okay. Subukan natin guys. Ayun. Okay guys. Okay na okay.